Kaibigan. Na, so hindi na siguro ako magsuot ng ah, pantalon siguro. Hindi siguro na ako gagamit ng pantalon. <laughs> Katot na itong tani. Di sa ko magamit og live, ay live, di sa ko magamit og uh, kwan siguro unja no. Ah, karsunis. Kaya may mga manok dito nagtapos. Ah. Medyo hangin-hangin man. Oo. Makagama ka ko content no. So maka kuan na ko ron guys, no, maka-upload na ko mga ah videos no. So dili ah, dili lang kay live na itong mga kuan ron mabuhat ay inuwan man. Ang gipauga. Asa ang gipauga ni? Ang pagkabantay yung silong ni. Silong nato ni kay gipauga ni niya. Agay, ulan man. Ako no. So ito ning bantayan kay ni. <laughs> Ulan man. So kay dugay tawo nag live stream na. Ah, di naman nimo ni. Basa na gyud ning kuan kuan. Mababasa, mababasa. Lalagay na natin to dito. Kasi umuulan. Ang gipauga asa nagaha to. Yung isa pang gipauga, tangag siguro sa iro. Ikuanan man kog sa kay pauga niya, wagtang man. Nang walagtang man. Amo katod nga sa tong usa nga ipa kuan ipauga ang sanina ra may natud ana. Tangag siguro sa iro tong usa. Hindi ta kalaglaag ani ro ginami. Ah, mag-helmet man ko. Ah, try ko mag ay da may ring nag ano ng anak ko. Ara. Ring ng anak ko. Ah. Tanabot sa dire. Yung tanaw pa dire ang iring.
Maka vlog-vlog unta ko ron, no? Kung di lang tamuan. Kay mula sa ko karayot ba mag video video. Pero murag ulan man. Ah. Dag-o man. So magkuan ko, maglakaw ko, magsuot og helmet, no, for uh, safety kuan uh, purposes, no. Kinahanglan magkuan ta, mag-get up tag ma, uh, insakto, magsuot tag insakto kung mag-drive tag motor. <clears throat> Magkarsones ba ako? Magkarsones siguro ko. Magkarsones lang siguro ko mga kaibigan. <clears throat> Ganiuan man di lang tanin mo kusog eh. Mag helmet helmet na ba ko ma helmet helmet. Mag drive ba ko, mag drive drive ko niya. Ah, wala ko'y kuan ba? Wala ko'y kapote. Wala ko'y raincoat. Kananabay man ang mga manimba siguro to ug di ma kuan ba? Mamistahay sa kuan sa Barangay Lumboy. Nananabay man. Nagpayo nga guban. So unta di ta makuan no, di ta mokusog rong rong kuan na. Ayay. Diri pikas. Ah, may dagom-dagom. Ako para bang ihatod tong kuan, tong uh, estudyante na na kuan sila ron nag uh, kan ah uh, nga na uh, scout o na scouting sila diha sa Dagohoy, no. Although wa ay nun siya mapil, pero kuan man siya, ah uh, uh, journalist. So kinahanglan nako siyang ihatod. Then naguli na ako. Ah, mura di sa kumuli-uli <laughs> sa mukuan sa nangko. Kung way uwan maga vlog vlog sa ako. Kung wala ulan, try ko moadto sa Baguhan siguro. Kana kung katuod mo. Pero kung di, ah, uli na, uli lang. Hindi ta kalahos, uli lang. Ana. So, ang oras karon kay alas otso, no. So, try nato na maka kuan. Ah, makabalik alas diyes kung ay dili day. Dili di sis. Magawa na siguro mga alas diyes kapin ana. Ito ibalik rin kon kini init naman pud. Ibalik rin karing gipauga nga uniform.
Dula-dula <laughs> lang tas panahon na ni. Ulan init na. Balik na kay init na. Diba? Ay. Shout out day sa kuan, nagtan-aw sa tong live karon no. Ay ray twelve viewers. Shout out sa inyo mga kaibigan. Na, kung saan man kayong ano ngayon, ah, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi sa ating lahat. Hmm. Or sabihin ko na lang maayong adlaw. Ah, pasok tayo dito. Ulit kay quick live naman eh. So mga ten minutes lang mag-live ani. Kay dugay pa man mahuman ang misa. So wala pa'y tao dire. Wala, wala pa'y nagkuan dire sa balay, wala pa'y nagbantay. So pangin-hangin sa ta. So may tres minutos na lang na nabilin sa atong kuan. Ah, pag live stream na ningkod sa ta kay na bantay na butag muwan kay na nagano na po nato to balik ang katong ang katong kuan sa kanina na. Kung dagano nagbalik kay gamiton lagi to no. Gamiton sa estudyante in town. Ah, ako na ako lagi hatod niya no. Ah, kuan kuan. So hindi mo buko ka video dito nila kay nampod sila yung mga nag-video po dito sa ah, scouting area nila sa ilang eskwelahan. Kaganina gani no sa diri sa simbahan to, simba ko ganina sa iyo. Ah, diri po lagi elementary po diri na kuan po scouting po. So ang mga scouters po nila nanimba po og kanang naay kuan ah, sayo. So daghan kayo yung tao sa kuan ganiha sa simbahan. Akala ko may tao sa kabila pala. So daghan kayo ang nagkuan ganiha, daghan kayo ang nanimba no. May dala pa silang mga ilang gidala ang uh, flag diri, ah, flag, flag diri. Na sila yung mga murag mga bandirang gagmay nga ilang gikuan. Ilang gibitbit sulod sa simbahan. Na. Din diari po diri guys na nakuratan kung ano na yung mga banderitas nga gipamutang sa isig dalan ba? Isig dalan sa isig kakilid sa dalan. Na, na na to. Ay, index na to ano. Uh, ano, sa naman na nato na. Ah, unya na nato basahon. So mo to no nakuratan ko kay naisig ka banderitas na unya nakuratan na ko gabi kay na di nagbasketball gabi. So mao na ditong kuan to, nagparade gahapon sa opening for uh, kuan barangay Inter-Barangay League or Interpurok ba or hindi, hindi ko alam. Hindi ko alam, hindi ko makaano dyan eh. Hindi ako nakasali dyan. So may ano sila for uh, this coming fiesta sa kuan, sa hinapos sa Disyembre, no? So sa katapusan ng Disyembre, mga twenty, twenty-eight, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight. Ah, nakalimutan ko yun eh. Yung uh, fiesta kasi dati kasi ano ano eh parang uh, ang fiesta dito sa amin dati sa uh, Kawayan, yung malak malaking fiesta is dun sa Mayo. Then sa ano sa ikalawang fiesta, yung fiestang maliit, uh, sa Disyembre ng ano uh, twenty-nine, uh, thirty, tsaka twenty-nine, thirty, tapos uh, ano na, uh, pagkatapos nun, uh, New Year na. Yan. Pero ngayon na uh, binago na kasi naging parokya na yung ano namin dito, yung uh, simbahan, naging parish church na. Na inano ng pare namin dati, yung uh, si Father Pidyong, pinaano niya talaga, pina, pinupush niya talaga na maging parish itong uh, simbahan namin dito. Ayan, so nagkasobra tayo ng nakasobra tayo ng isang minuto, no, sa ating live stream. So maraming salamat sa mga nanood, sa mga nag-live, sa mga <laughs> nag-live sa aking live ngayon pala. Nanood sa aking live stream ngayon. So pasensya na muna mga idol, no. Uh, ito na muna. Quick live na muna, ten minutes na muna. Yan na, naging eleven minutes. Na naging eleven minutes na. So yun, maraming salamat at uh, ingat po tayong lahat mga kaibigan, no? Bye-bye.